Hello guys, andito kami ngayon sa, saan tayo ngayon, Mal?
IKEA.
IKEA, yes. Nagtitingin kami dito ng mga design na pwedeng gawin sa kwarto, sa kusina. Yan. Showroom kasi ito, kakabsat. O, ayan. O, dito may mga bed. Lahat ng nakikita niyo dito is for sale. O, nakapunta na rin ba kayo dito? Sa IKEA? Kasama ko si Katuro. Oh, hello, Mal.
Hi.
Ayun. Tignan ninyo. Itutour namin kayo. Yan si Ate Mary Grace. Mahilig siya sa ano. Yan yung mga design, mga classic, napaka-elegant. Oh, tignan niyo naman. Oh, lahat ng nakikita niyo for sale. <laughs> Tulad niyan. Ito, artificial lang na halaman, no, 400. Oh, di ba? Ito, ang ganda nito, oh. Bagay siya sana sa sala, di ba, te?
Oo.
Ganda, guys. Oh, pang sala. Oh. Perfect itong lugar na to sa mga nagpapatayo ng bahay, di ba, te? Sa mga
Kaya magkaroon ng idea kung ano gusto mo sa sala, sa dining.
Oo. Oo. Kaya kami dinala dito ni ate kasi ano, perfecto sa mga hindi marunong mag-organize ng mga ano, gamit.
Dahil may bagong bahay, kung may pinano kay bahay, so para magka-idea kung anong pwedeng ilagay doon, anong design.
Oh. Yes.
Pero ito, pag ganito, pag gusto niyo ng mga dining.
Oo. Ganda pag may, ayan oh, tulad nito.
Sa ilaw.
Yung ilaw, pwede naman namin palagyan ng ganyan habang kumakain kami. Di ba, Katuro? Oh, mal, parang ang sarap kumain pag ganito kaganda yung ano, no?
Ayan,
Dining table mo, no? Mas lalong masarap kumain pag maraming pagkain. <laughs> Lalo na yung ref. Oh, di ba? Perfect talaga to. Ayan. Lahat ng mga nakikita nyo dito, mga sample, guys. Lahat nabibili. Unlike sa ibang mall, ate, di ba? Ano, kapag mga plato, plato lang, baso, baso. Oo. Ito, talagang nakaset na siya, no, te?
Showroom na ng mga bahay.
Oo. Kunyari, pag utensil, utensil lang makikita mo, di ba? Oo nga, yan nga yung sabi. O, di ba, type din ni Katuro, yung cabinet. Ay, cabinet to. Di ba, ang sala? Ano, Katuro?
Wedding mo dyan, be.
Oh, for example, ayan, wedding pic natin. Charis. Oh, tapos ayan, CR. Kaya-kaya bang gawin yan, mahal? CR. <laughs> Tag-isa natin na ganito. Kaloka. Oh, di ba? May idea ka na. Oh, ayan. Perfect.
Oo, liguan. Nakakaloka. Transparent. Kita din lang. Naglagay ka pa ng ano, te. <laughs> Te, naglagay ka pa ng cover niya. Kita din lang na transparent.
Transparent, di ba?
<laughs> Pwede yun, nagsi-CR ka habang ano, naliligo yung isa.
Tama, transparent. Oo.
<laughs>
Ano to, aparador, no? Aparador na ano siya.
Aparador ba?
Oo, oo, nasalamin.
Ay! Ang taray! Oh, may pa ganun. Sana all.